Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas eight four six sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton C T Pascual, ang radyo ng Simbahan. Veritas Editorial.
Mga kapanalig, lahat tayo'y nagulantang, nadismaya sa iskandalong bumabalot ngayon sa flood control projects ng D P W H. Ang pera kasing galing sa taong bayan, perang dapat ginagamit para sa proteksyon laban sa baha, ay mistulang inanod ng korupsyon. Kaya nakagugulat pa ba kung may matuklasan pang anomalya sa ibang proyekto ng D P W H? Lumutang sa budget hearing para sa panukalang pondo ng Department of Agriculture o D A na overpriced ang one thousand six hundred fifty-three farm-to-market roads na itinayo ng D P W H noong twenty twenty-three at twenty twenty-four. Nagkakahalaga ang mga ito ng ten point three bilyong piso. Paano naging overpriced ang mga ito? Sa halip na fifteen mil lamang ang presyo ng bawat metro kwadrado ng lupa, pinresyohan ito ng thirty mil. Ayon kay Senador Sherwin Gatchalian, chair ng komite na sumusuri sa D A budget, pwede nang makapagtayo ng halos pitong daang kilometrong kalsada gamit ang labis na halagang ito. Sapat na ito para sa isang road network na mag-uugnay ng buong Luzon. May eighty overpriced farm-to-market roads sa Bicol na nagkakahalaga ng one point seven bilyong piso at tatlumpu't tatlo naman sa Eastern Visayas na umabot sa seven hundred ninety-one bilyong piso. Sa Tacloban City, halimbawa, isang daang milyong piso ang budget para sa dalawang daan at walumpu't pitong metrong kalsada, pero hindi naman matunton ang kontraktor na nakasungkit ng proyektong iyon. Nadadawit na naman sa isyong ito si Zaldy Co, dating Ako Bicol Party List Representative. Isa kasi ang Hightone Construction at Development Corporation na pag-aari ng kapatid niyang si Christopher Co sa top three contractors ng Farm-to-Market Road Projects. Noong twenty twenty-four, ang Hightone ay nakakuha ng mga kontratang nagkakahalaga ng two hundred twenty-one point eight milyong piso. Karamihan sa mga ito ay matatagpuan sa Bicol na natuklasang may pinakamaraming overpriced farm-to-market roads. Pamilyar ba ang pangalan ng kongresista at ng kontraktor? Kung inyong natatandaan, isang Hightone sa top fifteen firm na nakakuha ng malalaking flood control projects ng D P W H. Dahil nga sa rebelasyong ito, nagpasya ang D A na akuin ang pamamahala ng mga farm-to-market road projects. Isasalang naman ang mga ito sa susunod na pandinig ng Senate Blue Ribbon Committee. Ayon sa acting chairman nito na si Senator Erwin Tulfo. Ang mga farm-to-market roads ay dapat mga tulay ng kabuhayan, mga daan upang mas madaling maihatid ang ani ng mga magsasaka sa mga pamilihan. Ngunit kung ang pondong nakalaan dito ay nilalaman ng korupsyon, sino ang talo?
Talo po ang mga magsasakang umaasa sa tulong ng gobyerno. Talo po ang mga magsasakang hindi lamang lubog sa putik ng kanilang sakahan, lubog din sila sa putik ng karukhaan. Kapanalig, sabi nga ng Catholic Social Teaching Laborem Exercens, ang pagtatrabaho ay pakikibahagi ng tao sa pag-unlad ng nilikha ng Diyos. Nagbibigay din ito ng tunay na kaganapan sa tao. Ngunit paano mararamdaman ng mga magsasaka ang kaganapang ito kung kinakamkam ng katiwalian ang bunga ng kanilang pawis? Kapag ang pondong para sa kanila ay napupunta sa bulsa lamang ng mga tiwali, hindi lang pera at proyekto ang ninanakawan sa mga magsasaka. Ninanakawan din sila ng pag-asa. Opo, pag-asa. Ang katiwalian hindi lamang isyong pampulitika. Ito po ay isang isyong moral. Sabi nga sa Ebanghelyo ni Lucas sixteen, ang mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay ay mapagkakatiwalaan din sa malaking bagay. Ang magdaraya sa maliit na bagay ay magdaraya din sa malaking bagay. Kung sa mga proyektong para sa mahihirap ay may pandaraya na, anong maaasahan natin sa mas malalaking usapin ng katarungan? Kaya mga kapanalig, dapat panagutin ang mga sangkot sa maanomalyang farm-to-market roads. Kung ang daan patungo sa mga pamilihan ay puno ng putik ng korupsyon, paano kaya tayo makakaahon? Kung magtatayo ng mga kalsada, dapat tumungo ang mga ito sa kaunlaran ng mga magsasaka, hindi sa bulsa ng mga kurakot. Ang daan patungo sa katarungan ay ang daang puno ng katapatan. Kapanalig, kailan tayo magbabago bilang isang bansa? Good governance po ang hamon para sa pamahalaan. At, siyempre, bantayan natin. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton C T Pascual. Veritas Editorial.